Yes, magandang araw po sa inyong lahat, guys. So, kamusta naman kayong lahat? Sa ngayon, pag-aaralan nga po pala natin ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga aklat ng Biblia. Kung paano natin malaman ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga aklat ng Biblia, guys. Kasi ang Biblia ay mayroon po siyang 66 books, no? Mayroon po siyang 66 books kasi mayroon pong lumang tipan at bagong tipan. So, ngayon guys, ipiplex ko sa inyo ang mga sinasabing bagong tipan at lumang tipan. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo ang Bible. So guys, ito po yung Bible natin. So ito yun, magandang balita, Biblia. Biblia sa bawat Pilipino. So lahat naman tayo ay Pilipino. So yan, The Bible League. So may they be one. So maging bahagi sa pagbabago ng ating bansa. So ito po ang Biblia, guys. Kita ko rin sa inyo ang picture ng lumang tipan. Ito. Ito naman ang picture ng bagong tipan. At ito na po guys ang mga nilalaman ng ating ng Biblia. So mayroon po yan, nakikita nyo mayroong lumang tipan at bagong tipan. So kagaya nito, para malaman ang tamang pagkakasunod-sunod, kailangan masaulo siya guys, o kailangan makabisado para kapag mag-aral, magbasa ng Biblia ay madali pong makita ang mga aklat. Unang-una ay halimbawa na lang yung Genesis, Exodo, Levitico, mga bilang, Deuteronomio, Josue, mga hukom, Ruth, First and Second Samuel, First and Second King, o mga hari, o First and Second Chronica or Chronicles, so Ezra and Nehemiah. So kailangan po siyang masaulo yan. Pati yan yung bagong tipan din naman. So Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga gawa. So kailangan po siyang makabisado para hindi mahirapan kapag magbabasa ng Biblia. So kaya po bali 66 books po ang nilalaman ng Biblia dahil ang lumang tipan po guys ay naglalaman po ng halos 39 books at ang bagong tipan naman ay naglalaman ng halos 27 books. Kaya kung i-add mo ang lumang tipan at ang bagong tipan ay bali 66 books lahat. Kaya po 66 books lahat po talaga ang aklat na nakapaloob sa Bible. So yun po guys, sana matutunan nyo, mapulutan nyo ng kunting aral sa mga nagbabasa ng Bible kung paano natin malaman ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga aklat ng Bible. Kapag tayo po ay nag-aral ng Bible ay malaman natin hindi ang tamang pagkakasunod-sunod, madali nating makita ang mga aklat na gusto nating tingnan. So yun po guys, kailangan po nating kabisaduhin. Salamat.